Welcome back to my channel, Faceless Raw, ang inyong host. Kamusta po ang bawat isa sa atin? Welcome 2025. Happy, blessed, and prosperous New Year sa bawat isa po sa atin na mga televiewers. Okay, nais ko po sabihin sa inyo na ang pagsalubong ng bagong taon ay napakahalagang kultura, nakasanayan na paniniwala ng bawat mga Pilipino. At ano po yung makikita natin? Makikita <laughs> natin, no, sa ating mga kababayan. Sinasalubong ang bagong taon sa pamamagitan ng mga paputok. Hindi naman natin pinagbabawal, no, sa ating government yung pagpapaputok. Marami nga na, syempre yung baril, pinabawal talaga, no? Pero yung mga paputok, no, na ginagamit natin sa pagsalubong sa bagong taon na naging kasanayan na ng ating mga kababayan dito sa Pilipinas, no, ay may mga designated places kasi yan na nilalagay ang ating mga government. At doon nagsasama-sama yung mga kapwa nating mga Pilipino para manood, mag-watch ng mga iba't ibang klaseng mga paputok. At safe po yun, no? May mga designated na person and areas na ginagawa ang ating government. Pero may mga kababayan rin tayo na talagang bumibili sila, nag-i-invest sila ng mga paputok, gumagastos sila thousands of pesos. Itong panonoodin natin, nakakaawa to guys, no? Kasi kung di ako nagkakamali, ang nahawakan niyang paputok ay crying cow. At ayon sa ating pag-aaral, no, ay hindi naman dapat ito hinahawakan. No, nilalapag lang to. Kasi may mga paputok na hahawakan mo yung stick, di ba? Tapos saka mo sisindihan. Siguro akala niya pareho lang yon. Pero hindi. Crying cow. Kaya maririnig mo talagang nagkakry, gumaganon eh, no? Hanggang sa sumabog sa kamay niya. Yun, naputol yung kamay niya. Kaya natin to panonoodin guys para makita ng mga makakanood din, lalong-lalo na yung mga kabataan, mga magulang, na maging aware po tayo sa darating na New Year ulit sa 2026 at hindi tayo masampulan ng ganitong klaseng trahedya. Nga lalo na 2025, sinalubong natin ang bagong taon na wala tayong kamay. And worst thing, guys, yung iba, nabawi pa yung buhay. Okay, dire-diretso po tayo bago tayo magtuloy ng ating talakayan. Nais kong panoorin po natin ito. Guys, ayan. Ayun yung crying cow. Oh. Hawak niya. Ang tagal pa, di ba? Ilang seconds pa eh. Boom, bago sumabog. Ang lakas. Oh.
Ayan o, kitang-kita. Ayun oh, grabe, tumutulo pa yung dugo. Oh. Yan, ulitin natin guys ah. Gusto kong makita ninyo, no? Gusto kong makita niyo to guys. Ayan, ayan, ulitin natin. 10 seconds pa nga yun. Oh, 15 seconds. Sige, crying cow to eh. Ang lakas oh. Napasigaw yung MC. Sa lakas, guys. Grabe. Ayan, naputol yung kamay, oh. Putol eh, no, guys? Eto ah. Ayan guys, oh, napaupo na lang siya, si kuya. Tapos nag-iiyakan na yung nasa paligid, yung anak niya, tapos yung MC. Napakalakas ng crying cow. Ilang seconds, ilang seconds bago, 'di ba, nagka-cry. Ah, ang lakas, 15 seconds, no? Approximately 15. So, ano mapapansin natin dito? Naputol po yung kamay niya, guys. Meron din ako nakitang video na yung kamay naman ng bata talagang hiwa-hiwalay yung mga daliri. Para siyang niluray na repolyo, ginatay-gatay na repolyo. Tapos may napanood naman ako na isang vlogger din na ang hawak niya, alam niyo yung lata ng malaking gatas, no? Tapos ganun kalaki yung paputok. Ang pagkakamali naman ng vlogger na to, sinindihan sa ibabaw. Dapat pala itataob yun bago sindihan sa ilalim yun, tapos sasabog. Eh nagkamali. Tapos pag sindi pa niya, tinapat pa niya yung mukha niya. Batang-bata guys, 23 years old. Anong ibig sabihin at ano yung aral na mapupulot natin dito? Katulad ng sinabi natin, nagbibigay po ng mga designated areas and person ang mga government officials natin na kung saan pwede tayong mag-enjoy ng mga paputok. Hindi sa ganitong paraan na papasok, sasalubungin ang bagong taon na walang bahagi ng katawan natin. Walang daliri, walang kamay, di ba? Paano tayo magtatrabaho? Paano yan kung ikaw ay isang ama ng tahanan? Paano mo tataguyod ngayon yung family mo, no? Wala kang isang kamay. Yes, makakapagtrabaho ka, pero syempre, paano kung maapektuhan yung talagang trabaho mo na dapat dalawa ang kamay? Di ba? Malaking bagay yon, malaking bagay At malaking kakulangan pagdating sa pagtatrabaho. Eh paano naman yung nabawi ang buhay, no? May narinig pa rin tayo, no, na yun nga, yung vlogger, namatay yun, yung vlogger na yun, na nasabugan yung muka. No? Walang, guys, mahalin po natin ang ating buhay. Wala tayong yung post, at teka muna, i-rewind ko muna, nagkamali ako. Walang ganon. Walang take one, walang take two, walang take three. Kapag nagdesisyon ka, ito yung ginawa mo, yun na yung magiging resulta nun. Kaya ngayon, 2025, maging aral po sa atin ito. Bakit nga ba tayo nagpapaputok? Ang sabi ng mga tradisyon sa ating kultura, lalong-lalo na sa ating mga Pilipino, na minana pa natin, no, sa mga Intsik, na ang pagpapaputok ay pagtataboy ng malas, pagtataboy sa tahanan. Kaya minsan yung iba nagpapaputok sa loob ng bahay kasi umaalis daw yung mga masasamang espiritu, yung mga demonyo naglalabasan sa bahay, yung mga malas ay <laughs> umalis sa bahay pag nagpaputok sa loob ng tahanan. Kaya ganun yung tradisyon talaga na nakasanayan. Pero gusto ko pong sabihin sa inyo na walang ibang pwedeng magpalayas ng demonyo at ng malas o kamalasan sa buhay, walang ibang pwedeng magpalayas niyan kundi ang ating Panginoong Hesukristo. Si Jesus po, ang ating Panginoon, ang kaisang-isang anak ng Diyos ay namatay sa krus ng Kalbaryo upang tayo ay tubusin sa lahat ng ating mga kasalanan at tayo ay iligtas sa ating mga kasalanan, tubusin sa sumpa ng kasalanan, tubusin sa sumpa ng kahirapan, ng sakit at karamdaman, at ng kalungkutan. Kaya naman, pwede tayong mag-celebrate, no, ng bagong taon na pwede tayong magsama-sama yung ating mga mahal sa buhay, manalangin tayo at magpasalamat tayo sa nakaraang taon. 2024, ano ba yung nangyari sa atin, no? Ang sarap pag saluhan ng ganung mga usapan, lalo na sa family. O ikaw, anong anak, anong masasabi mo sa 2024 mo, di ba? O ikaw naman, anong masasabi mo sa 2024 mo? Di ba magpasalamat tayo, Lord, salamat sa 2024 at ako'y iningatan mo at nakapagpagtapos kami ng pag-aaral at nabayaran yung mga utang, yung pa isa, di ba? Yung iba mangungutang para ipang-celebrate lang ang New Year. Talagang itatawid nila yung New Year, tapos credit cards dito para pagpasok ng 2025, January babayad, February babayad, di ba? Bagong cellphone, bagong bago yung iPhone, sapatos na Jordan, nung pala hulugan, relo na mamahalin, <laughs> gusto kong relo. Hindi na sabihin yung pangalan. Kukuha pero hulugan, no? Credit card para pagdating ng 2025 magbabayad, no? Talagang pagyayabang ko na yung anong relo mo? <laughs> Di ba? Tapos utang lang pala, no? Babayad sa next na taon. So, guys, hindi ganoon. Dapat magsama-sama tayong family, magpasalamat tayo dahil sa tayo malusog, di ba? Kompleto ang ating mga katawan. At magpasalamat tayo dahil tayo ay buhay pa. At merong purpose ang Lord sa ating mga buhay. Kaya naman guys, in-encourage ko kayo ngayon 2025, gawin nating purposeful ang ating buhay sa pamamagitan ng tamang paghahanap o pagsi-seek ng plano ng Diyos sa ating mga buhay. Kaya naman guys, ang dalangin ko sa 2025 ay patuloy kayong maging malusog. Kung meron mang mga sakit karamdaman ay binibigay natin sa Panginoon na ating dakilang tagapagpagaling. Hindi natin sinasabi o sineset aside na wag tayong uminom, hindi tayo uminom ng gamot, no? Pwede tayong mag-consult sa doctors, pwede tayong uminom ng gamot. Pero higit sa lahat guys, ingatan natin ating kalusugan. At syempre, yung ating relationship sa ating family, walang ibang tutulong sa atin kundi ang ating family. Kaya tulungan din po natin yung ating sarili. No, tulungan natin yung sarili natin na hindi po tayo maging pabigat sa ating mga mahal sa buhay. Ano pa yung pwede nating maibigay sa ating mahal sa buhay ngayong 2025? Kung ikaw ay nag-aaral, mag-aral mabuti, lalo na, no, na talagang ang ama mo, ang parents mo, ang mga magulang mo, yung tatay, nanay, talagang nagpupuyat para pag-aralin tayo, no, lalo na yung mga nasa kolehiyo. Yes, lahat. Elementary, college, elementary, high school, college. Kung ikaw ay estudyante, dapat mag-aral ng tama. Kung ikaw naman ay isang businessman, nais ko sabihin sa iyo na pagpapalain ni God ang iyong business ngayong 2025. At sa lahat ng mga vloggers dyan, kaway-kaway sa mga <laughs> vloggers, at makapag-vlog kayo ng maayos. At syempre, yung iba sa atin ay kumikita, no? Gamitin natin ang ating sweldo dito sa YouTube. Kahit sa maliit lang yung kinikita natin o malaki kinikita natin, gamitin natin sa tama. Meron ako mga nakitang vlogger, talagang nagbibigay sila ng kinikita nila sa pag-vlog. So, yun lang mga kaibigan. At syempre, hindi lahat ng mga Pilipino ay nagdiwang ng may magandang bagong taon. Yung iba talaga sa streets natutulog, at yung iba katulad niyan, naputol ang kamay, nawasak yung mga bahagi ng parts ng katawan, at even worse, nabawian ng buhay. Tayo ay nakikidalamhati sa kanila. Pero hindi doon natatapos ang buhay, ilagak natin ang ating pag-asa sa ating Panginoong Diyos na may likha sa atin. Amen. So ito po si Faceless Raw. Maraming maraming salamat po. Magkita-kita muli tayo sa susunod nating vlogging dito lamang sa ating YouTube channel. God bless everyone. Bye-bye.